One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Maria, para asa diay na inyong gitun-an nga sayaw?
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, ma, wa man diay ka kabalo, no? Muapil mi og dance competition sa umaabot nga Araw ng Santa Maria.
Ah, mao ba? Unya, kamo ra diayng duha.
Kami ra duha nang oy kay para inig madaog mi. Kami ra magbahin duha.
Bitaw, ma.
Bitaw pod no? Dance competition ra diay. Unya, walay amateur singing contest kay mo apil ko?
Halaman na ah. May pabitaw mo apil ka, ma, kay basi di ikaw ang mudaog kay gwapo pud baya kag tingog.
<laughs> Sige, mo apil ko. Sa ato pa diay, magsugod na diay ko practice.
O bitaw ma, pag practice nagsugod ma. Kay total layo-layo pa man bitaw ang araw, June eighteen pa.
Ehem, ehem. Sulayan daw na kong kanta bi kung wala ba napaos akong tingog. Aray! Aray! Nako! Kahit sakit naman ang ginawa mo.
Lo, nindota rin tingog sa Mama Maria oy. Sigurado ko, kana jud ang mudaog ba? Pangtawag ng tanggalan ng tingog.
Kay sakit naman ang ginawa mo. Aray! Kay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang siya ang pakaibigin mo. Bakit ako ngayon ay biglang nagbago?
Ala, kana na. Kana sige. Itong. Mm.
Oo. Aray! Naku! Aray! Aray! Naku! Kay sakit naman na ginawa mo. Aray! Ukay hapdi nitong puso ko.
Tanawa, Claire. Sigurado jud ko nga mudaog jud na si mama. Tanawa ha. Silhig pa gani ang microphone, dili pa gani tinuod. Gani no, di kay di basta-basta.
Kay haba ng mga panahon kaibigin mo.
Oh, gwapo jud kay tingog. Oh.
Bakit ako ngayon?
Huh?
Ako ay biglang nagbago.
Galang! Grabe ma! Talo mo na yan! I'm so proud of you!
Oo. Aray!
Aray!
Kay sakit naman na ginawa mo.
Ay, niya isa sa inyo ha. Oh. Mudaog jud ni Claire ba?
Aray! Ukay hapdi nitong puso ko.
Di po ta palupig, Claire. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Kay haba ng mga panahon.
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one.